Sa kabila ng pabago-bagong panahon, maayos na naisagawa ang unang araw ng filing ng Certificates of Candidacy dito sa Manila Hotel. Bagamat tahimik ang umaga, nasa higit fifteen candidates yung humarap sa media pagkatapos sila magsumite ng C O C. Maagang nagtipon-tipon ang mga taga-suporta ng ilang party list sa labas ng tent sa Manila Hotel. Ngayon kasi ang unang araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy para sa mga kakandidato sa twenty twenty-five elections. Suot ang pula at puting t-shirt, bit-bit ang mga placard, alas tres pa lang ng madaling araw ay nagtipon-tipon na sa venue ang mga taga-suporta ng Agri Party List. Nagmistulang piyesta rin ang nasabing lugar dahil sa tugtog ng mga banda. Sumunod din dyan ang Lingap Party List, Kabayan Party List at Agap Party List kung saan hindi naging hadlang sa mga taga-suporta ang pabago-bagong panahon. Mahigpit na binabantayan ng COMELEC ang mga kalsada malapit sa Manila Hotel. Sarado ang mga ito maliban lamang sa Katigbak Parkway para sa mga sasakyan na may kinalaman sa C O C filing. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, matumal ang unang araw ng filing.
Unang araw, nagbabantayan yung mga magkakalaban. At the same time, uh, yung iba naman siguro pinag, uh, pagpapabukas na lamang o yung sa kalagitnaan ng filing ng uh, candidacy.
Para masigurong makakapaghain ng C O C ang lahat, naglagay ng satellite venue sa Bangsamoro, partikular na sa Maguindanao del Norte, dahil inaasahan na mahigpit ang laban sa lugar.
Kasi namin na napakainit nung labanan doon sa area na yon. Baka at nasa isang compound yung opisina namin, baka magkaroon ng hesitation.
one hundred sixty party list groups ang inaasahang sasali sa twenty twenty-five elections. Ilan sa mga naghain na ng kandidatura ngayong araw ay mga re-electionist tulad ng Kabayan Party List.
Nais po ng Kabayan Party List na ituloy ang mga naumpisan po nito ng mga advokasya, mga sinusulong ng mga polisiya.
Ang Bayan Muna naman, ang mga pag-atake daw sa kanila mula sa nakaraang Duterte administration ang dahilan kaya sila natalo noong twenty twenty-two.
Maraming na red tag, maraming nakasuhan, maraming na mayroon pa ngang E J K.
Para naman sa dating mayor ng Maynila at dati ring party list congressman na si Lito Atienza, mas dapat pagtuunan ng pansin ng mga kongresista ang kanilang trabaho imbes na investigasyon sa mga issue tulad ng Pogo at kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Nang tanungin kung kaya pa ba niyang magtrabaho sa Kamara sa kabila ng kanyang edad.
Are our congressmen working?
Naghain din ng kandidatura si P D P Laban Membership Committee Chairwoman Astravel Pimentel para sa Ang Bombero ng Pilipinas Party List. Handa daw siyang makisama sa investigasyon sa drug war at extrajudicial killings kahit na kabilang siya sa partido ni Duterte.
Napaka-objective naman po natin na tao, ano. Lahat po ng mga nakakakilala sa atin ay alam nila yung ating integridad sa ating trabaho.
Pinky, bagamat nadagdagan yung mga nag-file ng C O C ngayong hapon, kukonti pa rin daw ito. Inaasahang dadami pa yung mga maghahain ng kandidatura sa mga susunod na araw. Pinky?
Hannah, official candidates na ba ang mga nag-file ngayong araw?
Uh, hindi pa, Pinky. Bagamat tatanggapin daw ng COMELEC itong lahat ng C O C, dadaan pa ito sa verification bago maging opisyal na kandidato itong mga naghain ng kandidatura para sa twenty twenty-five midterm elections. Pinky?
Eh yung mga bilang na naghain nationwide, meron na bang update dyan?
Uh, actually, wala pang opisyal na pagtatala itong COMELEC, pero kanina sa COMELEC briefing with uh, COMELEC Chairman George Garcia, sinabi niya na nasa fifteen political parties yung naghain ngayong araw at seventy naman doon sa senatorial positions. Balik sa'yo, Pinky.
Maraming salamat, Hannah T.